Ayan mga kapards, mamimili na tayo ng mga kakulangan pa natin doon sa gagamitin natin para sa PARDS Chicken. Yun mga kapards, halos yan, kompleto na tayo ng gamit para sa ating PARDS Chicken. Ito, meron tayong kalan na heavy duty. Yan. Ayan. Ayan. Heavy duty yan. Meron na rin tayong ano, yung regulator para sa kalan natin. May stainless tayo, lalagyan ng chicken. Meron na rin tayong pangsandok ng manok habang nagluluto. May mga tong na rin tayo. Meron na rin tayong lagyan ng sauce. Dalawa to kasi yung isa lalagyan ng suka. Lalagyan din tayo ng suka. Kasi magkakaroon tayo ng yung isaw. Meron na rin tayo mga plastic, oh. Kompleto na rin tayo. Meron tayong paper plate para pag umorder sila ng chicken, dine-in, meron tayong pagseserban. At meron din tayong lalagyan ng sauce. Ito kasi, pili natin to para pagsasali ng sauce. At istaka na rin. Ayan, yung ating mga ano, nakaready ng ating food cart. Nandun na. Ayan, kompleto na tayo. May gunting tayo. Ayan. Pangkat ng manok. At pangkat din ng ano yan, ng mais, ng isaw. Ito yung pang ano natin ng gravy pag gagawa. Halo. Ito naman, purpose naman ito, yung sa mantika, panlinis, para maalis yung mga harina or mga balat ng manok na naiiwan doon sa mantika. Ayan.
Ito naman yung pangsandok din ng ano, pagka magano ng gravy. Yan. Ito yung ating malaking kawali or ano, maliit na talyase. Yan na. Bago yan. Kaya mga kapards, abangan nyo yung ating PARDS chicken. Yan, may mga plastic na rin tayo naka-ready. Yan. Ito, para saan ba to? Ice candy? Hindi. <laughs> Balutan natin ng ano, ng gravy at suka. Yan. Ito. Yung ating tangke, nandun na kila Tim Tim. Dalawa yung ating tangke. Dalawa yung ating gasol. Shout out mga kapards. Kita-kits tayo sa Saturday sa Newtown Plaza. Bagong-bagong LPG gas para sa ating fried chicken. Ayun mga kapards, oh, tapos na yung ating ano, food cart para sa ating PARDS Chicken, Tito PARDS Chicken by Kalyabe, Australia. At ito, meron na rin dito BP Lechon Pares ni Brad B. Dogs. May Lemon House, may Kopehan, yan, Kopehan. At meron din dito sizzling and ramen. Ayan. Pasyal na mga ka-pards, mga katoda. Ayan, pasyal na dito sa Newtown Plaza. Ayan. At meron din tayo ditong ano, ihaw-ihaw. Dito lang yan sa ano, sa Newtown Plaza. Bago Sitio 3, Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Kita kits mga kapards. Bye!